Hey guys! Welcome back po ulit sa ating channel. At yan guys, kung sa nakikita nyo, nandito na naman po tayo sa aming grapes farm. Ayan ang aming munting ubasan. So guys, hindi na ako nakapag-film. <laughs> Ito na lang yung natira. Ayan, dahil may mga tourist na nagpicking dito. Mula doon hanggang sa dulo doon. Ayan, doon pa. Punong-puno po to ng grapes. Ayan. So nakikita nyo, wala na dito guys. Pero bago kami magpapitas, sobrang punong-punong-puno yan. Hanggang doon sa dulo po. So ngayon, yun na lang ang natira na sa dulo at nag-decide na kami na pitasin na lang kasi nga mas marami nang nakakain yung ibon and nasasayang lang. So, pipitasin ko na guys. Gusto ko kayong isama dito para makita nyo kung gaano nga ba kaganda yung bunga ng ubas na tanim ng aking ama. So, ayan guys. Ayan. So nagtatanong ko saan po yung location namin. Dito po kami sa Caba, La Union. Ayan. So, ayan. So, pitasin na natin to guys. Tara! Na natin dito sa pinakasanga ng ubas. So, ito yung nakuha natin. Ayan, putulin lang natin ang putulin. Ito na yung pinakahuling grapes ni Papa. Kung nakikita nyo dito, ayan, may preparation na si Papa para sa pruning niya ulit. Nag-cultivate na ulit siya. Ayan, nakikita nyo yung lupa. Angat-angat na. So, pinapahinga niya yung ugat sa loob ng lupa. Kaya natin kasi gusto na ni Papa kong mag-pruning. Magpapatubo ulit siya para sa December. So, ngayon ay September. Guys, ayan, kukuhanin natin. Sobrang tamis po nito. So, itong ubas namin, more than 3 months na to. Kaya kung may nakikita kayo guys na medyo green pa dyan, ayan, kung nakikita nyo yan, green pa, medyo green pa, diba? Pero nasa edad na siya, lagpas na siya ng 3 months, kaya kahit green siya, matamis po siya. Ayan. So, sa mga nagtatanong kung, marami kasing nagtatanong sa akin kung pwede daw bang bumili ng, cuttings or yung rootings niya, pwedeng pwede po. Ilalagay ko na lang po sa link yung Facebook page ng aking Papa Lo para sa cuttings. So, yan. Kuhanin natin yung malalaki. Dun muna naman tayo sa dulo. Ay! Yan. Natin.
Ano kasi gagawin niyo dito, bebe?
Tanggalan siya dito. <laughs>
Wow! Ang ganda! So guys, ito na po yung pinakahuling harvest natin ng ubas. Ayan, ang ganda-ganda po, oh. Yan. So, ito na yung pinakahuling-huling harvest natin. So, ayan. Ito siguro nasa, ano pa to, nasa 15 to 20 kilos pa tong ibibenta namin. So, yan. Wala na siya. Nakalbo na siya, guys. So, meron, nakakuha rin kami dito ng 250 kilos ng ubas. Yan. So, madami-dami din. And see you guys sa susunod na pag-harvest namin. Bye-bye!